Yan, magandang umaga po ulit, mga ka-farmers. Dito po ulit tayo sa ating nyugan. Day 9. Ay, day 9. Day 10 pala. Day 10 na po ng ating pagtatabas dito sa ating madamong nyugan na to. Ayan po yung tinabasan natin kahapon. Kitang-kita na yung mga saging. Oh. Ito yung pinakadulo na tinabasan natin. Yan po kasi gilid na ng lupa ko yan eh. Iba na may-ari dun sa kabila. May mga namatay na nyug din dito. Oh. Ang ganda na sana niyan. Sayang, tataniman na lang natin. Nag-akyat naman na ako. Tagal pa namang hinihintay. Ito yung babanatan natin ngayon. Pag ganun tayo. Maganda naman ang tabas ng damo rito, hindi nakahiga. Dun kasi kahapon, medyo natagalan pa nga ako dun. Ang kapal ng damo. Para siyang kugon. Tapos nakahiga, ang hirap tabasin pag ganun. Pero maganda naman, walang kahoy. Wala nang mga kahoy-kahoy. Dito na naman ang maraming kakahuyan. So yun, alas 8 na tayo dito sa taas. Mag-ano na tayo. Isimula na tayo. Yun naman yung tanawin dito. Ang ganda, di ba? Lalo ron sa may taas, kitang kita yung kanyan, dagat. Alright. 9:30 AM. Dito tayo. Ooh. Pag ganun na tayo, guys. Malapit na tayo ron sa taas eh. <laughs> Malapit na. Siguro maiabot natin hanggang doon mamaya sa may dulo to. Sa may dulo nitong gilid. Pag ganun kasi yan eh. O kung hindi man, meron matitirang konti. Ganda rito sa taas. Ang ganda ng tanawin. Ayan na yung dagat oh. Lalo pag nakarating tayo sa may taas. Ang ganda magtambay dun eh. Alright. 10:53. 10:53, guys. Medyo maaga tayo ngayon nasisibig kasi parang iba yung init. Ayun naman, malawak-lawak na rin yung natabasan natin. Simula tayo dun kaya na sa may nyug na yun. Pag ganun. Yan. Tayo. Ang gilid na yan. Ang dami na naman kasing kahoy dyan, no? Marami kasing napulak na kahoy kaya nahirapan ako dun sa gawin dyan. Sa mga ipil-ipil na yan, no? Tapos matarik pa. Ayan na yung kawayan, no? Malapit-lapit na tayo, guys. Dito medyo manipis naman yung damo rito eh. Sa patag na yun. Ito na lang talagang gilid na tong medyo mahirap-hirap. May mga kahoy na ganito. Ito yung nagpapahirap eh. Oh. Papatagal sa trabaho. Dahil pa natin tataniman ng saging. Oh. Bakanteng bakante rito sa gawin na to.
Hanggang doon lang yung may tanim. Pataas. Ito wala pa. Marami-rami pa tayong guguguling araw dito. Pero at least na unti-unti ano, tutuyo na tong taniman natin ng sili, oh. Ang ganda na itong saba na to. Nakabuelo na. Mahirap lang talaga magmower pag mainit. Pero pag hindi naman, pag dito ka naman sa nyugan, malamig-lamig naman eh. Doon lang talaga sa taas ang ano pa eh. Pag lumaki na yung mga saging dyan, hindi na mahirap magtabas. Pabayaan ko kasi yan eh. Isang taon mahigit. Kaya lumaki na naman ng gusto yung mga damo. Grabe yung init. May mga nagtatabas-tabas din dun eh. Oh. Ayun oh. Yan. Grabe. Doon na tayo eh, sa gawi doon. <laughs> Hindi makita. Pero mamaya tanggal na yan. May green na yan. Pag ganito kasi kainit. Kahapon kasi makulimlim eh. Di ba umulan pa nga nung hapon? Kaya kahit na magbabad ng halos alas 12, kayang-kaya lang. Ngayon hindi pwede. Ang init talaga. Guys, 3:24 PM. Pahinga muna tayo, merienda. Ay, tabas natin ngayong hapon. Oh. Ang ganda na ng tanawin dito. Pahinga muna tayo. Whew, 5:40 na po ng hapon. Ito naman yung natabasan natin dito sa gilid. <laughs> Doon sa may ano na yun, sa may nyog hanggang sa may dulo. Diretso hanggang doon yan. Kapalanda mo guys. Tapos ang hirap, ang dami kasing kahoy. Magmula naman doon sa may nyog na yun. Pag ganun. Tapos yung gilid pala na yun guys, pataas na ganun. Nasagad ko na yun. Tapos dito ako lumabas eh. Nakarating ako ng taas. Madami palang bunga nyog natin doon sa taas. Ayan.
Ito lumabas. Siguro hindi pa kaya ng ano, isang araw to. Itong natitira na to. Tapos ito. Baka isa't kalahating araw. Isa't kalahating araw pa to. Kasi ito makahoy din tong baba na to eh. Yan o, kita niyo yung mga kahoy na yan. Yan ang papatagal na naman sa atin. Pero nakakatuwa, maraming bunga sa taas ng nyug. Ang ganda. Oof. Lapit na talaga. Ganda rito oh. Oh. Di ba? Lalo dun sa taas. Pag natapos tayo. Bukas ito na yung dadalhin ko pag ganun. Pag ganun na tayo dyan. Kunti na lang to kasi yung gilid dun. Naabot ko na eh. Tinapos ko na yung gilid. Hirap din kasi sa gilid eh pag malalaki yung kahoy. Kaya inuna ko na yun. Okay din. Ayun, ang daming kahoy-kahoy oh. Tapos ang kapal. Ano naman yung ano na yun oh. Mas malaki pa sa akin. <laughs> Malapit na tayong matapos. Kapal na ng mga saging natin dun oh. Lawak pala talaga nito. So yan, dito na lang po natatapos ang ating vlog. Bukas po ulit. Like, share, subscribe po. Bye bye.